Ayan guys, simpleng hapunan lulutuin natin. Ayan. Meron tayong chicken, ayan. At syempre, meron tayong sibuyas, kamatis at bawang. Sisimplehan lang natin ang luto natin ngayong gabi. Ayan, lagay ang sibuyas at saka bell pepper. Haluin hanggang sa mag-golden brown ng bagya. Simpleng hapunan lang ang ating gagawin. Ala chicken curry. Ayan, medyo lumalambot na guys. Ayan, luto tayo ng hapunan. Hapunan naman ang ating lulutuin. Tapos na ang tanghalian, hapunan na naman. Magluluto lang tayo ng style chicken curry. Nilagyan natin ng carrots. Ayan. Para may lasa-lasa. Kakaiba naman. Bihira akong mag-upload ngayon sa Reels kasi minsan tinatamad ako. Alam niyo kung bakit ako tinatamad. Simula ng maraming bawal. Kaya tinamad na ako. Pero minsan naman napapaisip ako, sayang din naman. Bakit naman hindi ako magpo-post, diba? Sayang naman yung nasimulan ko na. Kaya ayan. Tinutuloy ko pa rin pa isa-isa, dalawa. Ayan. Saka sa totoo lang, wala talaga akong mailagay. Pulang-pula na nga mga dashboard ko. Pero okay lang. Pagpalipas oras lang naman yan. Pantanggal ng stress ba, libangan yan. Ginawa lang natin libangan. Ayan. Lagay natin ang bawang. Nilagay ko na pala yung bawang. Lakas ng apoy ko. Kita nyo ba yung apoy? <laughs> Ang lakas. Mamadali kasi ako't marami akong gagawin. Ako'y maglalaba. Ang dami kong lalabhan. Yan ang totoo. Ayan, lagay natin yan. Lagay na rin natin ang kamatis. Matigas kasing kamatis dito, kaya madali ko siyang lalagay para madali siyang lumambot. Hindi kagaya ng kamatis sa Pilipinas. Manipis ang mga balat. Dito, makapal ang balat. Ayan, lagay na natin yan. Mabilisan lang na pagluluto. Mm. Ayan. O. O, diba? Nilagay ko na ang kamatis.
At saka ang bawang. Mamaya lagyan na natin ang manok dyan. At lalambot na rin yan. Ayan, lagyan natin ng manok. Yan ang tinatawag na lutong pacham. Pachambahan ng lasa. O, di ba? <laughs> Pachambahan kung masarap ba o hindi. O, di ba mga langga, mga lalabs. Yan ang tinatawag na pacham. Tsambahan ang lasa. O, <laughs> hindi pa malambot ang sibuyas at bawang. Minadali. O, takpan natin. Takpan. Tapos ngayon, gagawa tayo ng bagya ng kubos. Meron tayong ajina, harina. Ayan. Gawa tayo ng konting kubos. Natira ko ito kaninang umaga. Gagawin naman natin ngayon is pa-square naman siya. Kasi tinatamad akong gumawa ng ano, magmasa ng harina. Tinatamad ako ganyan. Gawa natin ang paraan kung paano natin gagawin paraan yung mga harina na natitira para hindi masayang at di matapon, o diba? Hindi mo kailangan pagodin ang sarili mo sa paggawa. Kung anong gagawin mo harina, pwede naman yan. Baguhin mo lang ang style niya, pwede na yan. Saka mo lagyan ng konting harina na powder, ayan. Harina, powder nga yung harina, diba? Ayan, lagyan mo ng ganyan. Saka mo itupi na ganyan. Kapag ganyan, tapos ganon, ganon. O style siya, square. Ganun lang yun. Ganun lang yung kadali, mga lalabs. Ikaw na mismo mag-iisip sa sarili mo kung paano. Ako kasi kung anong meron, yun ang gagawin ko. Ngayon, wala akong harina, meron ako natira. Ngayon ko naman siyang style. Pwede mo rin naman ito gawin chapati. O, diba? Kung ayaw mo ng ganito, pwedeng chapati siya. Madali mo lang din siyang gagawin. Harina naman ang gamit doon, hindi mantika. O, diba? Saka mo lang siya isasalang. Ganun lang yun. Kagaya nito. Ayan, lagyan uli natin ng harina. Paulit-ulit lang. Ayan, harina. Pagkatapos tupi uli na ganun. Ay, ganyan mo uli. Ay, ganyan mo uli. Ayan, square na siya. O, diba? Ilan ang magagawa ko dito? Siguro lima. O, saan ka pa? Bakit ako mag-iisip kung anong aking lulutuin? Eh, pwede mo naman itong gawin. O, diba? Habang hinihintay natin lumambot yung manok, Dahil nasa medium heat lang naman siya, hindi naman siya masusunog. Habang hinihintay natin yun, gumawa na lang tayo ng harina. O diba? Hindi natin kailangan hintayin na maluto yung isa, saka tayo mag-uumpisa dun sa isa. Dahil kailangan natin bilisan ang trabaho natin para dun sa susunod na trabaho naman natin. Kagaya niyan, ang dami kong labahin, kaya ako nagmamadali. Dahil ako'y maglalaba. Isang tambak ang aming labahin. Hmm? O diba? Yan, sa kagaya ng mga O F W lang ang nakaka-relate ng aking ginagawa. O, diba? Hmm. Diyan ka dyan. Pag narinig na naman nila ako, sabihin na naman nila, nagsalita na naman ako mag-isa. Hindi nila alam, nagbibideo ko. Tatanungin, may kausap ka ba dyan? Eh, siyempre, sagot ko naman, wala. Sarili kong kausap ko. Kasi nagbibideo ako. O, diba? Pero hindi nila alam yun. Hmm. O, diba? Saglit lang. O, ang haba ng oras natin. Pagkatapos niyan, ilalagay na natin yan sa ating pinainit na kawali. Hindi man kawali yun. Ano ba tawag doon? Basta yung tawag doon, lutuan ng, ng kubos. Ayan, kubos. Kung ano man yung tawag dyan. O, diba? O. Tingnan na natin kung mainit ang ating mantika. Kawali pala. At ayan na nga. Eto. Ayan. I-square lang natin na ganun yan. Ayan. O, diba? Kita nyo ba na square-square na siya? Square lang natin ganyan. Pwede rin naman pabilog, pwede rin naman pa ganito, pa-square. Depende sa kung anong gusto nyong size, style. Ayan. O, pag hindi nyo maano, ganun-ganunin nyo lang yan. Para magpantay-pantay siya. Ayan, kung nakita nyo may mataba doon, ganyan-ganyanin nyo lang. Ganun lang yun. O, diba? Ayan guys, naisalang ko na. Ayan o. Naisalang ko na ang ating kubos. Baliktarin lang natin. Ayan guys, nabiling na natin. Alam niyo po ba guys, malambot itong ganito. Yung ganitong luto. Pasensya na kayo sa ating kawali kasi ganyan po talaga dito pagka ano. Ayan, o diba? Masarap po yan, malambot.
Ayan guys, nilagay na rin natin ang carrots. Haluin lang natin hanggang sa lumambot ang ating manok. Ayan, pamaya-maya po yan. Lalagyan na po natin yan ng ingredients. Dito naman tayo sa kubos. Baliktarin. Ayan. Pakaganda ng pagkakaluto. O, diba? Kita nyo ba umaalsa? Ayan guys, naluto na natin ang ating kubos. Partner ng ating nilulutong manok. Ayan. Ayan guys, lagyan natin ng black pepper, cumin, siyempre salt, konti lang at baka umalat. Ayan guys, lagyan natin ng konting soya. Konting soya, ayan. Ayan na guys, lagyan natin ng coconut. Coconut, coconut. Natin pakita kung sino yung. Ayan na guys, ang ating chicken. Para lang siyang chicken na ano, yung chicken pastel ba yun? Yung merong siyang gatas. Tapos meron siyang carrot, saka ng ano, ng patatas. Pero to, hindi ko na to nilagyan ng patatas kasi nakakaasim kasi yun eh. Kaya carrots lang ang aking nilagay. Ayan, konti na lang, maluluto na yan. Ayan guys, luto na ang ating manok. Style, ano lang siya yo, style pastil, di ba? Para lang siyang pastil, kulang na lang lagyan ng pineapple. Kaso wala tayong pineapple, kaya ganyan na lang yan. Luto na yan. Ayan, bye-bye. See you next vlog.